Good morning mga ka-Twilight! Welcome back to my channel! We are here at Nanlian Garden at Diamond Hill. Tara at libutin natin ang garden na puno ng bonsai. So una nga po naming pinasok ang Chinese Timber Architecture Gallery. Dito po natin makikita ang parang mga sinaunang klaseng bahay ng mga Chinese. Talaga naman pong nakakamanha sa ganda ng pagkakagawa. Tara mga ka-Twilight, at tayo nang libutin ang iba pang mga nakakamanghang tanawin dito sa Nanlian Garden. Sulitin natin ang isang araw na paggala. Ito nga po pala ang center of attraction dito, ang Nanlian Garden Pavilion of Absolute Perfection. This garden has three point five hectares at ang design nito ay hinango sa Tang Dynasty style na may kasamang mga hills, water features, trees, rocks, and wooden structure. At dahil today is Sunday, kaya gala day. Siyempre, with Baby Hazel. Let's enjoy the day without any problem and stress. Sa totoo lang guys, bigla ang lakad lang po talaga kami, promise. Minsan talaga, mas maganda yung hindi nagpaplano kaysa yung sa mga may plano pero hindi naman natutuloy. Yung drawing ba? <laughs> Sino po yung ganyan? Parang kami lang. Pero kapag biglaan ang lakad, wow naman naman talaga on the spot. Ito naman po yung Silver Strand Waterfall. Sa likod po niyan, kung makikita niyo po, meron po siyang restaurant. At yung restaurant na po yan ay vegetarian restaurant. Is also known as Chilin Restaurant. Mag-e-enjoy naman po talaga kayo ditong tumambay guys. Alam niyo kung bakit? Ang ganda po ng view at nakaka-relax pa po yung splash ng falls. Nakaka-relax.
So, andito naman tayo ngayon mga ka-Twilight sa Rockery Houses Rare Geological Formation. Ayan po. Pagkatapos po nating makita yung mga magagandang puno, magagandang ponds, at syempre waterfalls, meron din syempre interesting rocks formation dito sa Nanlian. At yun nga po yung tinatawag nila na Rockery Exhibition. Dito rin po yan sa loob ng garden. At kung mapapansin nyo po guys, sa bawat uh, bato po na nakadisplay, ay meron pong mga nakasulat dyan. So dyan nyo po mababasa guys kung ano po ibig sabihin at kung saan po nanggaling yung mga bato na yan. So tara guys, samahan nyo ako mag-modeling. Pagmasdan nyo guys, ang ganda ng mga bato. Hindi po ako ha.
At paglabas nyo nga po guys ng Rockery uh, exhibition, makikita naman po yung mga bonsai na nakadisplay po sa harap. So ayan guys, I hope po na nag-enjoy po kayo sa pamamasyal kasama po namin, kasama rin po ng mga bonsai na naglipana po dito sa Nanlian Garden.